What's up, what's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. So for today's video mga ka-shoenatics, pag-uusapan naman natin tong signature shoes ni Klay Thompson. Ayan, so eto yon from Anta to mga ka-shoenatics. So bigay muna tayo ng comment dito sa box niya, no. So napaka-unique ng box ng sapatos ni Klay Thompson. Ito from Anta. Parang meron siyang kumikinang-kinang ng konti, ayan, no. Tsaka matibay yung box nito. Kakaiba siya mga ka-shoenatics. Makapal din, and then medyo may kabigatan din. Magandang klase mga ka-shoenatics. So ito yung KT 8 mga ka-shoenatics na sapatos ni Klay Thompson. So ito is inspired design from doon sa pet niya na si Rocco mga ka-shoenatics, yung paborito niyang aso. Ayan, so eto na yon mga ka-shoenatics, gray colorway, gray or light gray light colorway, or may pagka-gray din yung mga ibang material na ginamit mga ka-shoenatics. Ayan, so eto maganda. Pakita natin mga ka-shoenatics and i-discuss natin tong sapatos na to mga ka-shoenatics. Pag-usapan natin yan. And so, iayos ko muna ng konti mga ka-shoenatics para naman medyo presentable dito sa video natin, no? Ayan, so tignan natin na maigi. Ayan. And bago natin simulan mga ka-shoenatics tong discussion natin dito sa KT 8 Rocco ni Klay Thompson na signature shoes, shout out muna tayo mga ka-shoenatics. So mag-random shout out muna tayo sa mga nagko-comment sa ating mga video. Pasasalamat na din sa kanila. So let's go!
Okay, unahin na natin i-shoutout si Sir, yan. So, Nicolas Eloscopedes 7735. Maraming maraming salamat sir sa pagtangkilik ng ating channel. Sunod naman na i-shoutout natin mga ka-shoenatics si Sir Paulo Crix 2127. Ayan, so shoutout sa iyo sir. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating channel. And last na i-shoutout natin mga ka-shoenatics si Sir Jasper Estrada. Sir, thank you po sa pag-comment sa ating video. Mabuhay ka. At syempre mga ka-shoenatics, kung bago ka lang sa ating channel, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. And i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. Okay, start na natin tong discussion natin dito sa Klay Thompson signature shoes. Ito yung Klay Thompson KT8 Rocco. Ayan. Napakagandang sapatos nito mga ka-shoenatics. Maganda rin yung design niya and then magaan siya. Eto siya. Ayos na ayos. Ayan, may signature ni Klay Thompson. And then may mga ibang design dyan na nakalagay. Sabi dito mga ka-shoenatics, basketball plus Rocco equals okay. And then, syempre yung mukha ni Rocco yung nandyan. And then mga ka-shoenatics, makikita natin dito sa side, nandito yung swoosh niya. Ayan, nakadikit dyan sa may side. And then round lace po yung official na lace na ginamit dito sa sapatos. So, kulay gray or light gray yung kulay niya mismo ka-shoenatics. Ayan, medyo iayos lang natin ng konti. And then ilagay natin sa loob para hindi masyadong makalat. And then pansin natin dito sa may midsole niya mga ka-shoenatics, meron siyang parang plastic dito. Ayan, medyo matigas siya mga ka-shoenatics. And then dito is yung emblem or yung parang emblem na nakalagay yung logo ni Klay Thompson. Ayan, so for the traction pattern mga ka-shoenatics, very simple lang yung traction pattern nitong KT8 Rocco ni Klay Thompson. Round traction pattern yung ginamit. And then dito is may logo din sa may gitna ng Anta. And then dito mga ka-shoenatics, meron siyang carbon fiber suspension. So shock absorption yan mga ka-shoenatics, yung trabaho niyan mismo. Napakagandang sapatos nito mga ka-shoenatics. Feeling ko very safe tayo pag ginamit natin to. And then dito may nakalagay na flash edge mga ka-shoenatics dito sa may likod niya. Ayan.
Dito naman mga ka-shoenatics sa tang niya, ayan, mapapansin natin nagbabago-bago yung nakalagay dito. Ang nakalagay is with the 11th pick draft, ayan. Number 11 kasi si Klay Thompson, no, nung draft siya ng Golden State Warriors. And then pagkabago niya ulit mga ka-shoenatics, nakalagay yung mukha ni Rocco and then yung pangalan niya mismo. Ganyan niya ka-favorite yung pet niya na aso mga ka-shoenatics na ilalagay niya pa mismo sa design ng sapatos niya. Ayan, dito naman sa may bandang taas ng heel niya mga ka-shoenatics, mapapansin natin may wordings dyan na nakalagay onward together. And then ito naman is foldable mga ka-shoenatics. Ayan, no. Pwede siyang maging parang mid na sapatos and then pwede siyang maging low mga ka-shoenatics kasi tinupi ko lang siya kanina. Ayan, parang ganito mga ka-shoenatics, ganito yung itsura niya. Nagbibigay siguro ng konting support din to sa ankle natin mga ka-shoenatics once na ginamit na natin din tong sapatos. Napakaganda ang sapatos mga ka-shoenatics, very kakaiba siya. Ang ganda rin ng design and then ang ganda din ng sapatos nito. Ang gaan din nitong KT 8 Rocco ni Klay Thompson. Tignan naman natin yung nasa loob niya mga ka-shoenatics. Tanggalin lang natin tong insole niya mga ka-shoenatics and then i-check din natin. Eto siya. Ayan. Eto siya, foam type yung material na ginamit dito sa may bandang ibabaw. Napakalambot and then dito may Anta na logo. Ito parang rubberized din yung material dito. Maganda. Napakagaan din mga ka-shoenatics and then talagang napakalambot. Ayan no, very flexible din siya. Dagdag ko na rin pala mga ka-shoenatics, parang medyo may pagkakaiba lang ng konti na design doon sa isang pair natin mga ka-shoenatics. Ito yon, etong isa sa may right side natin mga ka-shoenatics, mukha ni Rocco yung nandyan. And then yung isa mga ka-shoenatics, syempre yung logo ni Klay Thompson mga ka-shoenatics. Dito sa may part ng collar niya mga ka-shoenatics, ang papunta dito sa extension, napakagandang material yung ginamit. Para siyang rubber na para siyang leather type din. Di ko lang sure mga ka-shoenatics. And then may mga text. And then papunta dito hanggang doon sa may toe box niya mga ka-shoenatics, makapal na tela yung ginamit na may mga naka-imprint na design na patungkol sa aso ni Klay Thompson at syempre sa kanya. Ayan, napakagaan na sapatos. And then nung trinay ko to mga ka-shoenatics, lock in na lock in yung paa ko. Maganda and then para ako nakasupport mga ka-shoenatics. At syempre mga ka-shoenatics, i-try naman natin on fit itong Klay Thompson signature shoes niya na KT8 Rocco. So Dedicated talaga sa pet niya na si Rocco. Itong sapatos na to mga ka-shoenatics, when it comes sa design, dedicated talaga sa kanya. So unahin muna nating itry mga ka-shoenatics itong parang mid version niya mga ka-shoenatics. Ayan no. Napakaganda. Though hindi ko ma-feel yung parang support type niya mga ka-shoenatics, no, dito sa parang extension niya. Feeling ko kasi parang support din niya na yung function niya. Pero parang minimal lang naman. Pero ano no, mga ka-shoenatics, gaya nung nasabi ko kanina, parang lock in talaga yung paa mo dito sa Klay Thompson KT 8 Rocco mga ka-shoenatics. Sige, i-rampa muna natin mga ka-shoenatics itong sapatos. Ayan, after natin mapakita yung parang mid version niya mga ka-shoenatics, itry naman natin yung parang low version niya. May mga konting adjustment lang tayong gagawin. Napakadali dali lang naman mga ka-shoenatics. Ayan, itutupi lang natin siya na ganyan. And then sabay lock mismo para hindi siya basta-basta matatanggal mga ka-shoenatics. Ayan, so meron na siyang parang low version niya mga ka-shoenatics. Ganun din sa kabila, itanggalin ko lang yung sintas. And then eto, ibabalik ko na siya para mag-lock siya mismo doon. Hindi basta-basta matatanggal mga ka-shoenatics. Ayan. And then dito naman sa kabila, ilalak ko na rin to. Ito mismo. Ayan. And then dun sa kabila, ilock ko na rin siya. And then syempre yung lace niya mga ka-shoenatics, ilalagay na rin natin para hindi siya basta-basta matanggal. Ayan. So meron na tayong low version mga ka-shoenatics. Ayan. Irampa din natin ng konti. Okay, so i-flex-flex lang natin ng konti itong low version niya mga ka-shoenatics. Ayan, napakagandang sapatos, no? Para sa akin, mas maganda ko tong low version niya mga ka-shoenatics kaysa dun sa mid. Although, malupit din naman yung mid version niya mga ka-shoenatics, nagbibigay ng extra support dito sa ankle natin. Pero mas fan ako ng low version. Ayan, quick check din natin mga ka-shoenatics.
Grabe, konting testing ko pa lang mga ka-shoenatics, talagang napakadikit na. So ang ganda, ang ganda ng grip, ang ganda ng kapit nitong sapatos mga ka-shoenatics. What more pag ginamit na natin to panglaro. Okay ka-shoenatics, magbigay lang tayo ng final comment natin dito sa sapatos na signature shoes ni Klay Thompson. Ito yung KT 8 Rocco mga ka-shoenatics. Isingit ko na rin, disclaimer na rin, hindi po ako expert pagdating sa sapatos. Sinishare ko lang po yung mga nalalaman ko or yung mga experience ko pagdating dun sa mga nabibili nating sapatos or yung mga nako-collect natin. So itong KT 8 Rocco ni Klay Thompson mga ka-shoenatics, maganda siya. Design, naka-design siya mismo dun sa pet niya na si Rocco. So maganda sa akin kasi nagaganda na ako sa mga gray na shoes. So binili ko to. Maganda para sa akin. Pwede mo siyang gawing mid and pwede mo siyang gawing low mga ka-shoenatics. Ang ganda. Kung naghahanap ka ng ganong sapatos or kakaiba, ito na siguro ay consider mo tong Klay Thompson na sapatos. Itong mismong KT8 mga ka-shoenatics, napakagandang sapatos, nagbibigay din ng extra support sa paa natin mga ka-shoenatics. So pwede mo siyang i-mid, pwede mo siyang i-low. Depende sa preference mo mga ka-shoenatics. Basta sa akin, mapa-mid man, mapa-low, napakaganda nitong sapatos na to. Alright ka-shoenatics, kita-kits ulit tayo sa susunod na video natin. Abangan nyo yung mga susunod kong na-upload mga ka-shoenatics. Maraming maraming salamat sa panonood.